Ay guys, tingnan mo yung anak ko guys. <laughs> Kakaiba yung trip niya, be, no? Ano guys, eh, nagdi-display ako guys ng grocery. Nung naubos, humiga siya dito sa loob ng karton.
Okay. Ah.
<laughs> Ang ganda-ganda ng pwesto mo ah.
Ow. Okay. A.
<laughs>
One.
Be, may bibili be.
O. Nine.
Nagliligpit ako ng ano. Ano yan?
Up.
Ilan?
<laughs> Oh, sino yan? Nasa loob po siya guys ng karton. Oh. Ang galing-galing ng <laughs> Ang galing-galing ng trip mo.
Ah.
Be, ang dami na palang tao dito sa labas, be. Ano pa?